Dito ka, Inday, oh.
Ayan guys, nagkainan kami.
Para makita ka sa video niya. Lagay niyo doon ng ano. Lagay mo doon.
Oh, yan ang sinasabi ko. O, di ba?
Lagay mo doon lang lang.
O, ayan. Ayan, dyan lang yan hanggang ano, o, di ba?
Pwede upuan ako. Para may upuan.
O, ayan, nagpicnic kami guys na tatlo lang dito sa ano. Walang pakialaman. Maupo ka dito.
Di ba sa plastic? Umupo ko sa plastic?
Ah, okay lang, bagong malinis man yan. O, sige na. Thank you, Lord, for the blessing today. Thank you, Father. O, pasensya na kayo sa aming, ano ha, ito yung kinilaw ko tsaka paksiw. Aming pinag-anuhan, hati-hatian.
Uy.
O, yan.
Ah, sige, kumain kayo.
Amen. Sabi ko sa kanya, maghiwa ka ng kamatis, kaya lagay natin to.
Sabi ko, wag na.
Itong bilatran to. Hala, wala tayong serving spoon.
Wag. Ay, hayaan mo na.
Uy, walang ya.
Wala naman tayong virus.
Ayun, magkamay na lang ako.
Wala naman tayong virus.
Hindi, o sige. Bahala tayo. Magkinamot lang tayo. Kinamot. Ah, pwede man yan siya iisa-isa lang.
Bakit na ba? Oo.
Magkinamot ka?
Oo.
O sige, magkinamot ka.
Kinamot, kinamot.
Kamay.
Ang sarap gay ng aming paksiw. Sabaw-sabaw kunti. Hindi ko alam kung perfect ni. Masaya ka. Ano nga ulit pangalan mo?
Maripi!
<laughs> Yung maliliit, may ulo yan siya, be.
Ah.
May ulo to. Gusto ko yung ulo.
Ay, kaya pala gusto mo ng ulo.
Masarap yan. Mm. Magkamot na lang din ako, oy. O, di ba?
Ay, masarap magkamot, ah.
Masarap gaya magkamot. Malinis naman yung kamay ko eh.
Ako ano ako.
Ganito kami dito gaya. Tatlo kaming tropa. O, tatlong itlog.
<laughs> Tatlo lang kami. <laughs>
Tatlo lang kami, guys.
100. 100. <laughs> Ang katawan.
Hindi ko alam.
Ano yan? Ano, live or ano?
Ano to siya? Kinilaw to.
Oo, okay.
Oh, akala ko hindi mo alam ba?
Hindi.
Kinilaw.
Ano palagay mo sa kanya? Wala sa farm?
Gamay, kunti lang ng isda. Dahil kaya dinamihan ko siya ng cucumber. Oh, pampalasa.
Akala mo, akala.
Mm.
Kinikilaw ko nga yung asawa ko noon. Sa isda pa kayo.
Oh. Ay, ang sarap.
Oo.
O, kain tayo guys. O, di ba? Kain-kain. Oh.
Akala mo, hindi siya
Mm.
Kala mo.
lumalaki sa farm?
Oo.
Anong farm? Ay, ang sarap. Masarap pala magkamay.
Mm-mm.
Mm.
Ako ang kasosyal ngayon.
Mm.
Charing.
Ang sarap eh. Ang sarap ng paksiw. Hindi ko kaya
Pasamahin natin si kuya.
magkamay. Ikaw lang, magkamay lang ka ha, kay i-share Mm.
Oo ah.
Mm. Sarap.
Ilagay natin si kuya sa ano.
Di kayo ko ang pala usog yun.
<laughs> Hindi. Sakyan mo lang.
Hmm?
Sakyan mo lang siya.
Hindi naman ikaw yung titigas eh. <laughs>
Oo.
<laughs> O sige, ipasok natin.
<laughs>
Sasakyan mo lang.
Mm.
Malay mo ma-develop. <laughs>
Mm-mm.
Be, hindi siya ano, hindi siya matabang. Matabang, no?
Ang ano?
Tama ka na may alamang.
Mm.
Tama lang yung timpla mo.
<laughs> Kagabi, namasura. <laughs> Ngayon nagpiknik.
Siyempre, ganun talaga ang buhay. Naisipan ko kasi dapat sabi ko bilang akong dalawang tilapia, prituhin ko.
Mm.
Tapos, nakita ko tong hasa-hasa na to. Ayan pa oh.
Mm.
Nakita ko tong hasa-hasa na to. Bumili ako ng bali 4 dirham kasi 9 dirham lang ang ano. Di, ang sabi ko, ang dami naman ito kung ano, ilang araw kong kainin. Ako naman mag-isa.
Mm.
Ay, hindi ko naman alam na magpang-abot tayo doon sa baba.
Mm. Boring kasi pag wala ka. Pero parang nandiyan ang amo mo.
Nakasali ka ba dun sa ano sa chicks, sa chicks?
Nakasali ka daw dito sa GC nila?
Mm.
Nandun din ako pero bihira lang ako magbukas dun.
Hindi ko bit ang mga tao doon. Si MJ lang tsaka si Makon. Di na ako ganahan kay Makon. Kay,
Mm.
Busy rin.
Ilagay niyo pa mamaya sa ano niya.
Tanggalin mo na lang yung audio.
ay, hindi na, wag na. Okay na yan, malayo naman yan. Hindi ko naman i-share sa kanya yan.
Ah.
Mm. Mm. Bilisan mo!
<laughs> Parang tanga lang.
Ay, wala na. Natakbo! Pag may nakita akong ganyan, sabi ko sa'yo, bilisan mo, bilisan mo kasi nandiyan ang bus.
Sino? Ah, yung tumatawid.
Mm.
Insakto din nung nag-stoplight.
Kasi may bus, oo. Mahuli na naman siya.
Akala ko kung sino yung kasi
Hindi, mabuti sana kung may upuan dyan. Eh, wala, mainit pa naman.
mainit, oo.
Si kuya nang nakaraan nagulat sa akin kasi may babae din na matanda. Ay, takbo siya kasi yung bus. Diyan oo.
Mm.
Sinigawan ko sa takbo. Sabi ni kuya, ay, oh, sabi, okay sana kung may upuan. Wala kasi upuan dyan. Maghintay na naman siya.
Be, okay lang ang lasa, be, masarap.
Oo, masarap.
Hindi anong tawag dito? Mas gusto ko yung hindi masyadong maalat.
Ako rin. Pag wala yung amo natin pareho.
Disco tayo.
Hindi, ganito gagawin natin. Kung sino yung ano, magpapabili tayo kay ano ng ano. Pag wala yung amo natin, basta tuwing Sabado kasi bumibili na ako ng isda eh. Tuwing Sabado di off ko.
Uy, sana all. May day off.
Wala kang day off?
One a month. Once in a blue moon.
Kawawa ako.
May Pilipina naglilinis oh.
Saan?
Saan? Tawagin mo makikain.
Ayun oh.
Saan?
Ang lakas ng mata ni ate ah. Hindi natin kita.
Ayun oh.
Ay, oo, nakita ko.
Naka-purple, parang cleaner.
Ah, cleaners. Urban siguro yan. Nagpatubig siya.
Kawawa yung mga Pilipinang naiwan, be.
Saan?
Ay, sinantok yung ano ko. Yung mga Pilipinang naiwan, be, sa, ay nahuli sa bus.
Bakit?
Doon sa Medina Said, may nahuli limang Pilipina walang Emirates ID tapos sa cards.
Bakit?
Dapat ba nanghuhuli na sila ngayon?
Mm.
Siyempre.
Mm.
Kung pauwi, hindi na ako nagtatak.
Dati nung nag-ano ko, nung TNT ako, nagtataksi talaga ako.
Takot ka.
Siyempre, kabilaan ang pulis sa Saudi. Alam mo ba yun?
Mm.
Mm-mm.
Saudi naman pala.
Tapos grabe.
Nanguhuli na talaga sila dito.
May nanguhuli na talaga sila rito kasi nga dapat hanggang ngayon uuwi na may deportation na kasi ay mayroon na kasing amnesty, wala namang nag-aano eh.
Mm.
Mm. Yung may mga problema as
Ang sarap ng bagoong.
Sarap na.
Mm. Saan niyo binili?
Kailan ka uwi?
March. Bigyan mo ako ng ano, tsokolate.
Sabi ko magdala ko ng bagoong.
40.95.
Hmm?
40.95.
40?
1.4. Ganyan kalaki.
Mm.
Mm.
Tapos may mangga sana, no?
Market?
Ito yung UTI ko nito.
Ah, hanggang may buhay, kumain.
Ah.
Kanin.
Sarap kumain, guys. Ilang minuto na, tingnan mo daw, be.
7 na? 1, 7 minutes. Tama na yun, ate.
Hey guys, thank you for watching, guys. Nandito lang kami mag-picnic ha.
Bo, thank you for watching.
Ayan.
Wala na.